Siyempre, naa diri nagkanta sa Marilag mga dol.
Ha?
Marilag. <laughs> Ay, itlog. Itlog ni Sir Mab. Ay, itlog ni itlog ni nga hatag ni Sir Mab.
Na dire gibugmok naman eh.
Tama tag itlog. Opa.
Oh,
So, napay napay daghang lugaw diri dol. So, napay ubay-ubay nga mga lugaw. Tuyok mi para at least tanan nga makakaon tanan mga katropa.
Hi guys.
Pangalan mo, Dol?
Salamat kay guys. Junji Ulyamot. Kanabagat.
Asa dapitan niya?
Kanabagat.
Kanabagat.